Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Pagkatapos ko nga asikasuhin si Maron, hayan na nga at ihahatid ko na siya. Akala ko nga hindi siya makakapasok kasi nga minamalat siya kahapon. At sa awa ng Diyos, okay na ang kanyang boses. At napakaaga nga niyang pumasok ngayon. 6:30 ata. Pumapasok kasi siya madalas bago mag alas 7. Sinisipag ata ang anak ko. At hayan na nga, pauwi na ako at ako naman ang gagayak. Yan ang itsura ng walang makeup, nakakaloka. <laughs> Mukhang ewan. <laughs> So hayan na nga, magmamadali na akong gumayak at papasok na ako. O hayan na nga, simula na ang araw ko. Ang maghapong pagtatrabaho. So magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay maganda ang gising nyo. Lunes ngayon. Huwag tatamad-tamad. Magtrabaho at gumawa ng gawaing bahay. Masarap kaya sa katawan yung pinagpapawisan. Charot. <laughs> At hayan na nga, nakatapos na ako ng isang pasyente at patungo na ako sa susunod. Naglalakad ako dyan patungong kanto. Malapit lang naman siya. Kaya okay lang. Pagdating ko nga sa kanto, ubod ng init, wala kang masisilungan. Yan nga pala yung mga jeep ng Santa Rosa, nakapila dyan. Kaya kung dito ka sasakay at maghihintay, napakatagal. <laughs> At mabuti na lang may parating ng jeep. Bus sana, kaya lang wala. So hayan na nga, nakasakay na ako ng jeep papuntang Gapan City! <laughs> Maalala ko ang lugar na to, may pasyente kasi ako dito dati. Shout out sa'yo, Doña Josefina Sikat Garcia. <laughs> At alam ko, pinapanood mo lahat ng vlog ko. Shout out po at mag-iingat ka palagi. May God bless you. So pagdating ko nga dito sa lugar ng pasyente ko, dito sa tapat ng bahay nila, may nagtitinda ng mga ganyan. Actually, napakaganda ng day old nila. Makinis. At sabi nga sa akin ng tindera noon, 100% good class daw. Kumbaga may class-class pala yan. Class A yung mga tinda niya. Pati yung mga itlog na orange niya, makikinis, walang bitak. <laughs> At sabi ko nga sa kanila, next time na lang ako bibili. At tsak naman yon, bibili ako. Kasi nga mahilig ako sa day old at si Maron mahilig naman sa orange na itlog. Nay, kabilis naman ang vlog ko. <laughs> Nasa Santa Rosa na ako nito, tapos na ako magpahinga. At papunta na ako sa panghapon na pasyente ko. Actually, nakatulog yata ako ng 30 minutes kasi nga napuyat ako kagabi. Hindi ako agad nakatulog. Nakakaloka, ganito yata pag tumatanda na. <laughs> Nag-iiba-iba na ang oras ng pagtulog. Aba, hindi pwede to. <laughs> So ayan na nga, nandito na ako sa bahay ng pasyente ko. Napansin ko ata lahat ng pasyente ko binubuhat ko. Kaya nananakit buong katawan ko, nakakaloka. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako magpasyente sa kabila at ihahatid naman ako sa kabila. O di ba? Magkakapit bahay lang ang pasyente ko dito. At nandito na naman yung napakagandang bata. Napakagaling sumayaw. At nakakaaliw kuhanan ng video. Napakabihira ng ganyang bata. Bibo at hindi mahiyain. Siya nga pala si Juris, ang dancer ng Soledad Santa Rosa, Nueva Ecija. So ayan na nga, nag-aabang na ako ng sasakyan papuntang bayan. Hinapon na nga ako kasi nga pinakain pa nila ako ng napakasarap na pansit. At napakadami ko nakain. <laughs> Nakakaloka. So ayan na nga, pauwi na ako ng bahay. Hello, kain po tayo. Ang ulam namin ay tinapa. Oh. Partner nito, Yung leftover na munggo, pinartneran ko. Merong chicharon. At merong sopas. <laughs> Kadami. Ano? Kain po tayo. <laughs> Ano yung anak? Bibili ako ng chicharon para partner ng munggo. Dahan-dahan lang, anak, ha. Itong sopas dito sa kabila, birthday. Happy birthday, kaya lang hindi kita followers. Kanino mapanood to? <laughs> Kain? Ano yun? Parang tayo. Ano lang. Bye, guys!
Bye, guys.
Let's eat matinik. Bye, love you. Ang KABOGERA ng Nueva Ecija.